Ito, Monday, pumasok ka na.
Papalitan mo daw si Owen.
Sorry, guys. Sorry. Sorry.
Everything for you, Will.
Oh. Oh.
Will!
<laughs>
Will!
Ay!
Ginawa mo lahat!
Ay! Tama! Okay! <laughs>
Kuya, no!
Doon na kayo! Doon na kayo!
Don't do this to us!
Maglalaro na!
Don't do this to us! Please, Will!
Maglalaro tayo ngayon.
Please, Will!
Let's play the game! Okay!
Ng mga sexy Kapuso stars, kagaya po ni Sugar, ni Aifa, and ni Jopay.
Jopay! Na!
Sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Yay! Oh!
Pababa ng pababa.
Hey! Oh, ayan na! Ayan na. Palakpakan niyo po ang ating mga kapuso, Sugar, Aifa at Jopay. Let's go, girls! Pero bago lahat, bumati muna kayo sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong mundo. Go!
Hi po sa lahat ng nanonood ng Willing Willie. Hi din sa boss ko. Hi, Boss Vic!
<laughs> Under Viva Films eh, si Aifa. Okay, gagawa ng pelikula yan.
Opo.
Sugar?
Ah, syempre po, manood po kayo every Sunday po.
Sunday.
Ano?
Ano?
Ano? Every Sunday po, Darling Kong Aswang. Syempre po, si Bossing pa rin po yung kasama.
Okay, Vic Sotto.
Ah, 6, ay hindi, 8 p.m. pala. <laughs> Ayun po.
After ng Willing Willie. Pag Saturday.
After nung, yes.
Hindi, mamaya.
Ay, Sunday po, mali po.
Ah? Love or Lose naman pala.
Sunday.
Mamaya.
Oo, yun po. Yung bago po niya.
Ah, okay.
Opo.
Bago niya. Okay. And then, so ever kasama ka doon.
Opo. Opo.
Okay. Sino sila mga kasama?
Po.
Sino kasama-sama ron?
Si ano?
Ano ba? Wig ba yan? Ano ba? Totoo ba yan?
Hindi.
<laughs> Parang wig. Ah, kinabit lang daw. Hindi wig, kinabit lang to. <laughs> Okay, ano ba? O kaming show.
Ano po, tsaka ano, kasama po syempre po si ano, si Diana Meneses, si Wally Jose, tsaka
Ah, talaga palang ano siya, no?
si, yon, basta yon.
Oo. Bright, talaga palang bright ka.
Yes, you are.
<laughs>
<laughs>
Jopay, bate!
Ayan, binabati ko po ang Sex Bomb Girls dahil 11 years na po sila.
Oy!
Happy
Yay!
Kaya yan. Siyempre
Happy, happy
anniversary!
kasama pa rin kami sa 11 years na Ate Joy.
anniversary!
Yan.
Hi.
Sex bomb si Joy Cancio, ang manager.
Yeah, si Ate Joy.
Ate Joy.
Ate Joy, miss you.
Ayan. Hello po.
So, okay pa ba sila? Yan, okay pa? Sex bomb? Oh,
Opo, okay pa po
Opo.
mag-guest kayo, mag-guest kayo dito.
sila.
Pwede naman eh.
Eh, abangan niyo po sila. Nagsashow po sila sa library.
Yes.
Ayan, okay. Ayan na. Alright, so ito, maglalaro tayo. Ito, by teams to ha. Kailangan first to get 5 points. Oh, say hello naman to Miss Shalani, okay?
Hi, Miss
Ay, hi, Ma'am
Hello.
Shalani.
Chalani.
Hello po.
<laughs> Biglang bumait kayo.
Pinupo nila ako.
Kasi po, syempre, i-deliver mo yan sa kausap mo. Ano ka ba?
<laughs>
Kaya nga nag-dress kami. Kasi nakakay ano, oo.
Kaya nga ang puti ko, oh, para na akong bibinyag.
Mm. May binyag yan mamaya eh.
Hello po.
Sino to?
Gabing-gabi po, mamaya-maya.
Magaling to si Sugar eh. Wala ka bang show ngayon?
Wala.
Wala.
Ha?
Pero ano ka ba?
Sugar bells.
Okay lang po.
Gusto mo ba? Gusto mo?
Ay, hindi ah, dalaga na.
Di ba iyakin to sa Eat Bulaga?
Ayun.
Sa iyakin sa Eat Bulaga, iyak na ay, iyak na oh. Ay, iyak.
Ay, hindi.
Oh, iyak, ay. Ay.
Hindi kaya.
Oh.
Ah, matagal na yon.
Ah, ay oh.
Dalaga na ako.
Dalaga na daw siya.
Ha? Okay na. Dito kayo. Okay. Ano ang sexy kapuso? Sugar, Aipa, and Jopay.
Can I borrow you?
English yun.
Kasi kaninang opening, sumayaw kami.
Is, ano lang, sandaling-sandali lang po ito. Kaka, ngayon lang kami nag-guest. Pagbigyan mo na kami.
Sige na, dude.
Yan. Kasi kaninang opening, sumayaw kami, so kakanta
Ah.
Para ka namang others eh.
naman kami ngayon.
Oo. Ngayon ka lang naman may walay kay ano eh, kay Miss Shalani eh.
Okay to mga to. Ah.
Oo nga.
Ngayon lang kami nagsama. Dati magkatapat ang Wowowin at Bulaga.
Oo.
Hindi ko na makakalain magkakasama kami. Sex bomb, saka. Di ba?
Tama.
O, yan. Okay. Ano gagawin nyo?
Kakanta siya.
Hoy, papaalala ko lang ha.
Kakatahan ka namin.
Nagbalik loob na ako kung ano man ang iniisip nyo.
Wholesome kami, di ba?
Oo nga. Tsaka si Ma'am Shalani, oh, di ba?
Oo, pahiram lang po saglit.
Anong chalani? Shalani.
Eh, ewan ko dyan.
<laughs> Ano yan?
Naka-channel kasi eh.
<laughs> Ano?
Channel ano ka ba?
Champurado? Champurado? Champurado.
Ano?
Chalani.
Eh, hindi kasi ano, may ano ko throat, ano.
Okay, go.
Oh, may throat ka? Oh, may throat ka talaga.
<laughs> May throat ka talaga, kundi wala.
Ano, ay, game na! Game po.
Okay.
Game, game.
Wait lang, ikaw naman. Oh. Game.
Kung kami na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung kami na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba. Narito naman kami, naghihintay lamang sa'yo. Kung kami na lang sana.
Galing, ha? Boss Vic, pwede to, oh. Galing. Ah, ito ba?
Naisa kami, kasi ito, gustong-gusto mo to, tol. To.
Ito. Kikiligin ka dito. Grabe.
<laughs> Sandali ah.
Nice, gano'n.
Ginagawa ko tutuloy itong tatlo to.
O, game. 1.
Ah, dali yan.
Game.
Okay.
Sana kuya, yung pa rin. Oo.
Yun yung pare. 5, 6, 7.
Kung si Shalani na lang ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung si Shalani na lang ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba.
Pataas, pataas na siya.
Narito si Shalani, naghihintay Sa'yo. Kung si siya lang sana.
<laughs> Okay na eh.
Tapos na yun! Thank you!
Ang galing!
Okay. Oy, at least, di ba?
Woohoo! Ayan po!
Napang-album yan.
Galing, oh.
Available po kami.
Oh, mga coming show. Kaya pala sila sikat, may talent sila eh.
Oh! Oh, wala ka pala eh!
Oh. Ah. Di ba?
Wala pala kayo eh!
Ah, ano? <laughs> Hindi, ah.
Showdown.
Ha?
Riot!
Hindi, ah.
Riot! Riot!
Ano gusto nyo?
Oh.
Wag naman! Wait lang! Wait lang!
Showdown daw, showdown.
Kaya namin kumanta.
Oh.
Wait, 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 wait.
Hindi. Up, up, up. Oh.
Ano po?
Okay. You see? We're dressed up.
<laughs> Ano?
We're dressed?
Oh, Lovely, bigyan mo mic yan.
Dadahilan lang
What can you say about that? Come on. Okay, Mike.
We will wear our dress.
Come here, come here. What? Oh, you also.
We will wear our dress.
You like, congratulations. You, come on. What? Oh, what? Oh, oh.
Kakanta?
Who else? Pak, pak, pak.
DJ Doki, give me some beat!
Sige.
Okay.
Some beat!
Yo, everybody, yo!
Bakit?
Ha!
Go!
Ha!
Go!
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 Ha!
Go!
<laughs>
Ano? May sunog?
Yes!
May sunog? May sunog?
Sabotahe,
Ano?
May
sabotahe.
Ala eh.
sunog?
Wait, wait, wait!
Ayaw eh.
Hindi pa kami nagsisimula.
Ayaw.
Beat, beat! DJ Doki sa...
Oh!
Ah, makinig kayo, makinig kayo. Okay.
Yeah!
Ah.
Yeah!
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Wow, wow. Florent and the Quero, the Ferency,
Woo! Oh, kami na! Kami na! Kami na!
Okay. Oh, sabi mo? Sabi mo?
Kami na! Kami na! Kami na! Iingay nyo!
<laughs> Ano? Ano?
Sugar!
Ano? Ano kayo?
Naistorbo yung mga kumakain gabing-gabi ng gugulo.
Oh, ano?
Barangay, nasa yung guard?
Wala kayo?
Guard?
Oh, ano? Ano?
Guard, guard!
Sex bomb, sex bomb.
Kala ko may...
Oh, Jopay, Sugar, Aipa. Oh.
Ha! Yeah! Oh!
<laughs> Oh!
Oh! Yeah!
Oh! Oh!
Ano naman yan?
<laughs>
Kaya naman ilaban kasi yung akala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal lumabas din ang tunay na kulay.
Ngunit di ko nakita!
Ay, yung kilala mo mataas at lagi namimitas.
Ayaw ko lang mga taas at lagi namimitas! Para sarili mo, para ang iyong winawalga!
Para sarili mo, para ang iyong winawalga. Para ka asin, ugali mo'y nakakasin.
Para kasin! Ugali mo'y nakakasin!
Kung hiyain mo ko, para ka nakakasin.
Kung hiyain mo ko, para kang nakakasin! Grabe Teka lang, teka lang, teka lang. Teka, hindi kami papayag.
Lagi mo ako lagi dinideny.
Wait, wait, wait. Wait.
Sinabotahe mo kami kanina!
Wait, teka lang.
Wait!
Ayan, oh.
Teka muna. May sasabihin kami.
Loy, ikaw na, huwag kayo makialam.
Ay, ate, huwag kayo magalit. Ginaya namin kayo. Yun nga, hindi.
<laughs>
Pero teka nga!
Teka muna, hindi kami sa inyo nagagalit sa pianista. Kasi sinabotahe kami eh.
Bakit? Ayun.
Kanina, hindi ganyan kabilis yung sa amin.
Ang bagal kaya nung kanina.
Di ba?
Pero ang galing, ha?
Kuy, tinugtog niyo sa amin kanina, slow. Alam niyo, nagra-rap.
Hindi nga talaga. Kaya nga kayo tinanggal sa ABS, eh.
Kailangan na natin ng ano rito, ng korte.
Slow kayo, eh.
Oy, hindi kami slow!
<laughs>
Hindi kami
Hindi kami
Okay.
nag-slow.
slow! Hindi kami slow!
<laughs> Slow yung kanta nyo, slow.
Ikaw din!
Hindi slow yung
<laughs>
Galing ka
kanta na.
Pakipatay yung ano nila.
doon!
Halika, Sugar.
Galing ka din doon, kuya!
Sugar, halika. Magaling to si Sugar, ha?
Sugar, ang ginagawa mo dyan?
Magaling to, ha?
Ginagawa mo dyan?
Lovely, mas magaling siya ito.
Ginagawa mo dyan?
Oh, ano? Ah, mas magaling.
O, Sugar!
Halika, come here. Wait, wait, wait. Oh, Englishan, Englishan, halika.
Oh, English ha?
Oh, sino laban nila? Go! Magtanggal ba ng sapatos? Dali, dali, wala nang oras. English, English, okay. Love, oh, Sugar, Englishan lang, Englishan. Okay, what? Okay, go. Talk to her, talk to her.
Wait, wait lang.
<laughs> Ano, wait?
Hindi siya ready.
No, go.
I talk to you later. My mind is hanging.
Okay, talk to her first. Okay, go. Speak to her, pa.
Yes.
Okay.
What is the big problem here, Will?
Oh.
You.
<laughs> Ah! Dahil, papalitan ko na kayo.
Will!
Wala.
No, no.
Trabaho lang, walang personalan na!
Will!
Oh, wait.
Okay, what?
Oh, take your time.
No!
Oh, go.
That's not the point.
Okay.
That's not the point, Will. The point is, we have the right here, Will. God is everything to me.
<laughs> Ano gagawin?
Ano daw?
Ano ka? <laughs> How about you? What? What?
Ala, ala.
What? What? Okay.
You, ah, your point is so less.
<laughs> What is that?
Yeah, right.
What do you mean?
Yung point niya, wala.
It's pointless. <laughs>
Oo.
Pointless, ganun.
And you know,
Hey, you know, you mean nonsense.
Okay, how about...
I know that.
No, don't afraid, don't
<laughs>
Okay.
afraid, go there. No, wait.
No, we are not afraid of them.
Oy!
What?
You know what?
Oy, you don't.
We're gonna fight.
Why?
Wait, wait, wait. Tatlo kayo, isa lang to.
Okay, go there.
Ay, ha?
Okay.
Ha?
Sit down first, sit down.
Chill, man!
Oh, okay.
Chill! Oy, oy, partida, hindi ako graduate, ah.
Chill. <laughs>
<laughs>
We don't understand.
Oh, hindi mo na.
I like this girl, ha? Magaling to, ha? Okay. Thank you very much. Tabi muna kayo. Lahat talo kayo. Talo kayo sa tatlo. Talo kayo. Wala.
Malamang mata.
Ang galing nyo. Palapakan nyo. Jopay, Aipa, Sugar. Enjoy ka ba? Enjoy? Iba, no?
Masayang masaya pala talaga dito sa Willing Willie.
Oo. Hindi, galing. Boss Vic, galing tong tatlong to, ha? Halika, tatanong ako. Sugar, sino manager mo?
Wala nga, ikaw na lang.
Gusto mo? Ano, magaling ba na?
Pero kuya, hindi ako panchicks, ha?
Galing.
For chicks, <laughs> panglaruan lang ako.
<laughs>
Clown, clown ba, clown? Ha?
Okay, hindi. Wala kang trabaho? Kasi naghanap kami ng mga kasama ni Shalani na co-host.
Wala.
Eh kasi si Pak, si Pak, si Congrats, saka si ano, wala, walang dating eh. Wala.
Will, we do
That is impossible! That is
Ano, pwede ka
everything.
impossible!
ba?
We do everything,
Okay
Pwede po.
Will.
ba siya sa'yo? Okay ba?
Nakakahiya naman.
Oo, ano?
Naku, teka, Lovely.
Kung papayag si Lovely, Lovely, okay ba sa'yo na kunin natin si Sugar?
Uy, kaibigan kita ah.
Oh.
No!
Sa panahon ngayon, walang kaibigan.
<laughs>
Excuse me, excuse me.
Ay, hindi. Pwede naman ikaw yung ano, sa likod. Para may trabaho pa rin ako.
Oh, Will.
Okay. Meron ka bang saying?
Kawawa.
May saying. May saying ka?
Saying.
Oh, saying, go.
Hipos na lang tabala kay Perte, bala ka dugay sa aton, base bala ka na ma-overtime na lang tabala, hipos na bala.
Ha?
Hipos na lang tabala.
Ha?
Hipos na bungol ka.
Oh! <laughs> Ah! Wala kayo kay Sugar. Ano?
Oh, wait, Will, wait, Will.
Kukunin ko na to. Kukunin ko na to.
Wait, Will, wait, Will, wait, Will.
Wait lang.
Oh. Gusto.
Guys!
Wait, wait, wait. Will, sanay na sanay na yan eh.
Will,
Nagtatrabaho sa clowns. Nagtatrabaho sa sirko. Ngayon wala na dahil lahat ng tao hindi natatawa eh.
Tama!
Kaya ngayon, tinanggal na, tsugi na, kaya wala siyang
Ah!
Oh,
trabaho.
Wait lang, wait lang.
ah.
Oh.
You don't, you,
Yo, what?
You
wait.
What?
stop!
What? What?
You stop, okay?
No, say anything!
You don't, hindi mo alam kung bakit.
Tanggalan mo ba kami ng trabaho?
<laughs> Ano, ano? Kapuso iba eh. Ano nangyari kapamilya? Ano?
Kasi we're not comedians eh. Oo, magaganda
No, but,
We're just
naman
oh,
pretty girls.
sila.
ah, okay lang sa inyo.
Magaganda.
Gaganda naman eh. Hindi, iba talaga. Iba training na sex. Palakpakan nyo to. Galing. Kaya sumikat ang sex bomb because natural eh. Magagaling, di ba?
Tama, tama.
Magaganda pa. Yung kayo, puro naman kayo bonus lang alam nyo. Bonus, bonus. Wala kayong alam kung peng kotse, peng bonus.
Tama.
Ganito. Oh.
Ako wala kahit free for you.
Oh. Ah, sorry, sorry. Nakakaya eh.
Ay, ay, ah, it's joke.
<laughs> Hindi, magaling. Magaling. Sige. Pwede to. Monday, pumasok ka na.
Papalitan mo daw si Owen.
Sorry, guys. Sorry.
Do everything for you, Will.
Sorry. Oh. Oh.
Will.
<laughs>
Will.
Kuya!
Ay!
We do
Ginawa ko
Ay!
everything, Will.
lahat!
Tama!
Will, we do everything.
Okay! <laughs>
Kuya, no!
Doon na kayo, doon na kayo!
Bakit sandali?
Don't do this to us!
Maglalaro na.
Don't do this to us! Please, Will!
Ang sakit.
Maglalaro tayo ngayon.
Please, Will!
Let's play the game! Okay. Alright, first to get 5 points.
Siyempre, yes, first to make 5.
Sila sa library.
Yes.
Ayan, okay. Ayan na. Alright, so ito, maglalaro tayo. Ito, by teams to, ha. Kailangan first to get 5 points. Oh, say hello naman to Miss Shalani, okay?
Hi, Miss
Ay, hi, Ma'am
Hello.
Shalani.
Chalani.
Hello po.
<laughs> Biglang bumait kayo.
Pinupo nila ako.
Kasi po, syempre, i-delabel mo yan sa kausap mo, no ka ba?
<laughs>
Kaya nga nag-dress kami. Kasi nakakay ano, oo.
Kaya nga ang puti ko, oh, para na akong bibinyag.
Mm. May binyag yan mamaya eh.
Hello po.
Sino to?
Gabing-gabi po, mamaya-maya.
Magaling to si Sugar eh. Wala ka bang show ngayon?
Wala.
Wala.
Ha?
Pero ano ka ba?
Sugar bells.
Okay lang po.
Gusto mo ba? Gusto mo?
Ay, hindi ah, dalaga na ako.
Hindi ba iyakin to sa Eat Bulaga?
Ayun.
Sa iyakin sa Eat Bulaga, iyak na ay, iyak na oh. Ay, iyak.
Ay, hindi.
Oh, iyak ay.
Hoy?
Hindi kaya!
Oh.
Matagal na yon.
Ah? Hello?
Dalaga na ako.
Dalaga na daw siya.
Ha? Okay na. Dito kayo. Okay. Ano? Sexy Kapuso, Sugar, Aipa, and Jopay.
Can I borrow you?
English yun.
Kasi kaninang opening, sumayaw kami.
Is, ano lang, sandali-sandali lang po ito. Ngayon lang kami nag-guest. Pagbigyan mo na kami.
Sige na, dude.
Yan. Kasi kaninang opening, sumayaw kami, so kakanta naman kami ngayon.
Para ka namang others eh.
Oo. Ngayon ka lang naman maiwalay kay ano eh, kay Miss Shalani eh.
Okay ito mga to.
Oo.
Ngayon lang kami nagsama. Dati magkatapat ang Wowowin at Bulaga.
Oo.
Hindi ko na makakalain magkakasama kami. Sex bomb, saka. Di ba?
Tama.
O, yan. Okay. Ano gagawin nyo?
Kakanta siya.
Hoy, papaalala ko lang ha.
Kakantahan ka namin.
Nagbalik loob na ako kung ano man ang iniisip nyo.
Wholesome kami, di ba?
Oo nga. Tsaka si Ma'am Shalani, oh. Di ba?
Oo, pahiram lang po saglit.
Anong chalani? Shalani.
Eh, ewan ko dyan.
<laughs> Ano yan?
Naka-channel kasi eh.
<laughs> Ano?
Channel ano ka ba?
Champurado, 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 chalani.
Eh, hindi kasi ano, may ano ko throat, ano.
Okay, go.
Oh, may throat ka? Oh, may throat ka talaga.
<laughs> May throat ka talaga, kundi wala.
Ano, ay, game na! Game po.
Okay.
Game, game.
Wait lang, ikaw naman. Oh. Game.
Kung kami na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung kami na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba. Narito naman kami,
On to, akekeri, abara, raru. Yere bo senti kere bola ba. And I say ti kere bola kina mara ba. Ala, ane siofi. Ale be ke and for la si. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
ang puso
Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Wow, wow. Florent and the Quero, the Ferencis, and the Toronto.
Woo! Oh, kami na! Kami na! Kami na!
Okay. Oh, sabi mo? Sabi mo?
Kami na! Kami na! Kami na! Iingay nyo!
<laughs> Ano? Ano?
Sugar!
Ano? Ano kayo?
Naistorbo yung mga kumakain gabing-gabi ng gugulo.
Oh, ano?
Barangay, nasa yung guard?
Wala kayo?
Guard?
Oh, ano? Ano?
Guard, guard!
Sex bomb, sex bomb.
Kala ko may...
Oh, Jopay, Sugar, Aipa. Oh.
Ho! Yeah! Oh!
<laughs> Oh!
Oh!
Oh! Oh!
Ano naman yan?
<laughs>
Oh, yan naman ilaban ko sa'yo. Akala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal.
Ngunit di ko nakita.
Lumabas din ang tunay na kulay. Ay, ang kilala mo mataas at lagi namimitas.
Ayaw ko lang mataas at lagi namimitas.
Para sarili mo, para ang iyong winawaga.
Para sarili mo, para ang iyong winawaga.
Para ka asin, ugali mo'y nakakasin.
Para kasin, ugali mo'y nakakasin.
Kung hiyain mo ko, para kang nakakasin.
Kung hiyain mo ko, para kang nakakasin.
Don't pilit para ikaw ang sa'yo.
Don't pilit para lang ikaw ang sa'yo lang. Lagi mo ako
Lagi mo ako
Wait, wait, wait!
Sinabotahe mo kami kanina!
Wait, teka lang.
Wait!
Ayan, oh.
Teka muna. May sasabihin kami.
Loy, ikaw na, huwag kayo makialam.
Ay, ate, huwag kayo magalit. Ginaya namin kayo.
Yun nga, hindi.
<laughs>
Pero teka nga!
Teka muna, hindi kami sa inyo nagagalit sa pianista. Kasi sinabotahe kami eh.
Ayun.
Kanina, hindi ganyan kabilis yung sa amin.
Kanina.
Pero ang galing, ha?
Kuy, tinugtog niyo sa amin kanina, slow. Alam niyo
Hindi nga talaga. Kaya nga kayo tinanggal sa ABS, eh, slow kayo eh.
Kailangan na natin ng ano rito, ng O, hindi kami slow!
Hindi kami nag-slow!
<laughs> Okay.
Hindi kami
<laughs> Slow yung kanta nyo, slow.
Hindi slow yung kanta.
Pakipatay ano nila. Halika, Sugar.
Galing ka doon, kuya.
Sugar, halika. Magaling to si Sugar, ha.
Ang ginagawa mo dyan?
Magaling to, ha.
Ginagawa mo dyan?
Lovely, mas magaling sa ito.
Ginagawa mo dyan?
Oh. Ano? Ah, mas magaling.
O, Sugar!
Halika, come here. Wait, wait, wait. Oh, Englishan, Englishan, halika.
English.
Oh, sino naman yung nila? Go! Magtanggal ng sapatos. Dali, dali, wala nang oras. English, English, okay. Love, oh, Sugar, Englishan lang, Englishan. Okay, what? Okay, go. Talk to her, talk to her.
Wait, wait lang.
<laughs> Ano, wait?
Hindi siya ready.
No, go.
I talk to you later. My mind is hanging.
Okay, talk to her first. Okay, go. Speak to her.
Yes.
Okay.
What is the big problem here, Will?
Oh.
You.
<laughs> Ah! Dahil, papalitan ko na kayo?
Will!
Wala.
Trabaho lang, walang personalan na!
Oh, wait.
Okay, what?
Oh, take your time.
No!
Oh, go.
That's not the point.
Okay.
That's not the point, Will. The point is, we have the right here, Will. God is everything to me.
<laughs> Anong gagawin?
Ano daw?
Ano ka? <laughs> How about you? What? What?
Ala, ala.
What? What? Okay.
You, ah, your point is so less.
<laughs> What is that?
Yeah, right.
What do you mean?
Yung point niya, wala.
It's pointless. <laughs>
Oo.
Pointless, ganun.
And you know,
Hey, you know, you mean nonsense.
Okay, how about...
I know that.
Don't afraid, don't
<laughs>
Okay.
afraid, go there. No, wait.
No, we are not afraid of them.
What?
You know what?
Oy, you don't, why?
We're gonna fight.
Wait, wait, wait. Tatlo kayo, isa lang to.
Okay, go there.
Ay, ha?
Okay.
Ha?
Sit down first, sit down.
Oh.
Oh, okay. Chill.
Oy, oy, partida, hindi ako graduate, ah.
<laughs>
<laughs>
We don't understand.
Oh, hindi rin.
I like this girl, ha? Magaling to, ha? Okay. Thank you very much. Tabi mo na kayo. Lahat talo kayo. Talo kayo sa tatlo. Talo kayo. Wala.
Malamang mata.
Ang galing nyo. Palakpakan nyo. Jopay, Aipa, Sugar. Enjoy ka ba? Enjoy? Iba, no?
Masayang masaya pala talaga dito sa Willing Willie.
Oo. Hindi, galing. Boss Vic, galing tong tatlong to, ha? Halika, tatanong ako. Sugar, sino manager mo?
Wala nga, ikaw na lang.
Gusto mo? Ano, magaling ba na?
Pero kuya, hindi ako pan-chicks, ah.
Galing.
For chicks, <laughs> panglaruan lang ako.
<laughs>
<laughs> Clown, clown ba, clown? Ha?
Okay, hindi. Wala kang trabaho? Kasi naghanap kami ng mga kasama ni Shalani na co-host.
Wala.
Eh kasi si Pak, si Congrats, saka si ano, wala, walang dating eh. Wala.
That is impossible.
Will!
That is impossible.
Ano, pwede ka ba?
We do everything,
Okay ba
Pwede po.
Will.
siya sa'yo? Okay ba?
Nakakahiya naman.
Oo, ano?
Naku, teka, Lovely.
Kung papayag si Lovely, Lovely, okay ba sa'yo na kunin natin si Sugar?
Uy, kaibigan kita ah.
Oh.
No!
Sa panahon ngayon, walang kaibigan.
<laughs>
Excuse me, excuse me.
Ay, hindi. Pwede naman ikaw yung ano, sa likod. Para may trabaho pa rin ako.
Oh, Will.
Okay. Well, ka ba saying?
Kawawa.
May saying. May saying ka?
Saying.
Oh, saying, go.
Hipos na lang tabala kay Perte, bala ka dugay sa aton, base bala ka na ma-overtime na lang tabala, hipos na bala.
Ha?
Hipos na lang tabala.
Ha?
Ito, Monday, pumasok ka na.
Palitan mo daw si Owen.
Sorry, guys. Sorry.
Do everything for you, Will.
Sorry. Oh. Oh.
Will!
<laughs>
Will!
Kuya!
Ay!
Ginawa ko lahat!
Ay! Tama!
Will, we do everything!
Okay! <laughs>
Kuya, no!
Doon na kayo! Doon na kayo!
Hoy, sandali!
Don't do this to us!
Maglalaro na!
Don't do this to us! Please, Will!
Ang sakit!
Maglalaro tayo ngayon.
Please, Will!
Let's play the game! Okay!
Ng mga sexy Kapuso stars, kagaya po ni Sugar, ni Aifa, and ni Jopay.
Jopay! Na!
Tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Yay!
Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
Oh!
Spaghetti pataas, pataas ng pataas.
Hey! Oh, ayan na! Ayan na! Palakpakan niyo po ang ating mga kapuso, Sugar, Aifa at Jopay.
Yeah.
Let's go, girls! Pero bago lahat, bumati muna kayo sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong mundo. Go!
Hi po sa lahat ng nanonood ng Willing Willie. Hi din sa boss ko. Hi, Boss Vic!
<laughs> Under Viva Films eh, si Aifa. Okay, gagawa ng pelikula yan.
Ayan. Opo.
Sugar?
Ah, syempre po, manood po kayo every Sunday po.
Sunday.
Ano?
Ano?
Ano, every Sunday po, Darling Kong Aswang, syempre po si Bossing pa rin po yung kasama.
Okay, Vic Sotto.
Ah, 6, ay hindi, 8 p.m. pala. <laughs> Ayun po.
After ng Willing Willie. Pag Saturday.
After nung, yes.
Hindi, mamaya.
Ay, Sunday po, mali po.
Ah? Love or Lose naman pala.
Sunday. Oo, yun po.
Mamaya.
Yung bago po niya.
Ah, okay, bago niya.
Opo.
Okay, and then, so ever kasama ka doon.
Opo. Opo.
Okay, sino sila mga kasama?
Po.
Sino kasama-sama ron?
Si ano?
Ano ba, wig ba yan? Ano ba, totoo ba yan?
Hindi.
<laughs> Parang wig eh. Ah, kinabit lang daw. Hindi wig, kinabit lang to. <laughs> Okay, ano pa? O kaming show.
Ano po, tsaka ano, kasama po syempre po si ano, si Diana Meneses, si Walihun Jose, tsaka
Ah, talaga palang ano siya, no?
si, yon, basta yon.
Oo. Bright, talaga palang bright ka.
Yes, you are.
<laughs>
<laughs>
Jopay, bate!
Ayan, binabati ko po ang Sex Bomb Girls.
Hoy!
Dahil 11 years na po sila.
Happy
Yay!
Kaya yun. Siyempre
Happy
anniversary!
kasama pa rin kami sa 11 years na Ate Joy.
anniversary!
Yan.
Ay,
Sex bomb si Joy Cancio, ang manager.
Kaya si Ate Joy,
Ate Joy.
Ate Joy, miss you.
ayan. Hello po.
So, okay pa ba sila? Yan, okay pa? Sex bomb? O,
Opo, okay pa po
Opo.
mag-guest kayo, mag-guest kayo dito.
sila.
Pwede naman eh.
Eh, abangan niyo po sila. Nagsashow po sila.
Hihintay lamang sa'yo. Kung kami na lang sana.
Galing, ha? Boss Vic, pwede to, oh. Galing. Ah, ito ba?
Naisa kami kasi ito, gustong-gusto mo to, tol. To.
Ito, kikiligin ka dito. Grabe.
<laughs> Sandali ah.
Guys, gano'n.
Ginagawa ko ututulit ng tatlong to.
O, game. One.
Ay, dali, ayan.
Game.
Okay.
Sana kuya, yung pa rin. Oo.
Yun yung pare.
5.
Kung si Shalani lang ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung si Shalani na lang ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba.
Mataas, mataas masyado.
Narito si Shalani, naghihintay lamang sa'yo. Kung si Shalani lang sana.
<laughs> Okay na eh.
Tapos na yun!
Ang galing.
Okay. Oy, at least, di ba?
Ayan po! Napang-album yan.
Galing, oh.
Available po kami.
Oh, mga coming show. Kaya pala sila sikat, may talent sila eh.
Ay!
Oh! Oh, wala ka pala eh!
Oo. Ah. Di ba?
Wala pala kayo eh!
Ah, ano, ano? <laughs> Hindi, hindi, ah.
Showdown.
Ha?
Riot!
Hindi, hindi.
Riot! Riot!
Ano gusto niyo?
Oh.
Wag naman! Wait lang! Wait lang!
Showdown daw, showdown.
Kaya namin kumanta.
Oh.
Wait, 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 wait.
Hindi, hindi. Up, up, up. Oh.
Ano po?
Okay. You see? We're dressed up.
<laughs> Ano?
We're dressed?
Oh, Lovely. Bigyan mo mic yan.
Dadagdag ako.
What can you say about that? Come on. Okay, Mike.
We will wear our dress.
Come here, come here. What? Oh, you also.
We will wear our dress.
You like, congratulations. You, come on. What? Oh, what? Oh, oh.
Kakanta?
Who else? Pak, pak, pak.
DJ Doki, give me some beat!
Sige.
Okay.
Some beat!
Yo, everybody, yo!
Bakit?
Ha!
Go!
Ha!
Go!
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 Go! Go!
<laughs>
Go!
Ano? May sunog?
Yes!
May sunog? May sunog?
Sabotahe,
Ano?
May
sabotahe.
Ala eh.
sunog?
Wait, wait!
Ayaw eh.
Hindi pa kami nagsisimula.
Ayaw.
Beat, beat! DJ Doki sa...
Di!
Oh.
Ah, makinig kayo, makinig kayo. Okay.
Yeah!
Ah.
Yeah!
A C, a C, a A C, a B, and a
I'm gonna get a policy! And I'm gonna take it policy!